Kuna ikaw na rito. Mama baby. Mama ka ka pa ikaw na lang waya waray ko marigo. Wait baby. me baby. Mama baby. Baby no baka na mama. naman ha. Mama baby. Dito, ate, mama baby. Bangin naman may ada dito at titi stream. Mama baby. Sige na tara na. Mama ka rin ka. Ready class. Yan mo waray class. Tingiti chore class. Okay. Iya, ku Kenapa lagi worry kelas? Ninge teacher mm papa. Main dah ya papa check up anu papa check up ni teacher. Iya. Yeah. Ha. Ah. Yeah, iya papa. Papa beben no hawakala. Lala mm -hmm. nang. <laughs> Ning aplikasi naloba. Nakareg mm -hmm. guna kita. Kami no, bebin bin no akang ani. Kenapa ngawari kelas sih? Hindi, siya ay si Warita Miflati. Diba? Hindi. Ang gawin siya buwas mo dala. Kaya, ang nga ayot ko ay, na Rawon. Paya lang po, nagbibinuwa ka ha.